Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, itatanong ko lang kung paano hulihin ang babae kung may ibang kinalulukuhan na lalaki. Sana mabigyan niyo po ako ng ilang mga senyales. Maraming salamat po. So guys, yan po ang ating topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber kung paano ba raw hulihin ang isang babae kapag merong ibang kinalulukuhan. So yan po ang ating pamagat, no? So ayon sa aking nakuhang impormasyon, mayroong mga senyales na maaring magpahiwatig na ang iyong partner ay may kinalulukuhang iba. Ngunit tandaan po natin na ang lahat na aking tatalakayin ay wala, hindi po 100% na accurate po, no? So ito lamang po ay aking sinaliksik para lang po doon sa sagot sa ating isang subscriber na nagtanong. So, yan po ay aking sinaliksik para po sa kanya at para na rin po sa pangkalahatan. So, yan na po. Ayon sa aking nakuhang impormasyon, mayroong mga senyales na maaring magpahiwatig ng iyong partner ay may kinalulukuhan iba. So, number 1, lihim sa telepono. Kung naging sobrang protective siya sa kanyang telepono o laging may mga mensahe na mabilis niyang binubura, ito ay maaring senyales. Kapag ang iyong partner ay biglang-bigla na lamang, lalo na kung makita mo yung cellphone niya o hawakan mo yung cellphone niya, bigla na lang niyang hahablutin sa'yo at saka biglang may kakalkalin tapos sa kanya buburahin. Yan po ay aking nasaliksik, no? So, yan po ang isang senyales na lihim sa telepono. At doon sa mga nakarelate, siguro, lahat naman siguro tayong lahat ay mayroong mga lihim. Ngunit, hindi lang pare-pareho, no? Kung ano-ano ang mga lihim. <laughs> Kung ano-ano yung mga lihim. Lahat na tao ay may lihim. Hindi lang naman iisa eh. Hindi ko po sinabi na tungkol sa lalaki. Basta lahat na tao ay may kanya-kanyang lihim lang po yan. So, yan po ang number 1. At ang number 2 naman, pagbabago sa ugali.
Kung biglang nagbago ang kanyang ugali tulad ng pagiging malayo, hindi na kasing attentive, o may mga pagbabago sa kanyang routine na maaring ito ay sinyalis din. Naging ano na. So, no? So, isa rin po ang kanyang pagbabago sa ugali. So, tingnan din po natin ang pagbabago sa ugali. At ang number 3 naman, madalas ang pag-aaway. Kung nagkakaroon ng madalas na hindi pagkakaintindihan, maaring may dahilan ang kanyang pag-uugali. So, ang ibig sabihin, kahit hindi mo naman inaaway, ngunit ikaw yung parating nagpaparinig kung ano-ano ang mga sinasabi na wala namang kadahilanan. So, ang ibig sabihin, yun po ang ibig sabihin na meron pong, sa likuran pala noon, merong kadahilanan. So, isa na rin po siguro senyales. Kasi, isipin nyo naman guys, magkasama kayo araw-araw, tapos bigla pagkabukas, iba na ang pag-uugali na wala naman kayong pinagawa. Yun po ang ibig sabihin siguro dito sa aking nasaliksik na madalas ang pag-aaway na kahit hindi naman talaga, wala naman talagang pag-aaway. Kasi minsan, halimbawa guys, bigla ka na lang mang-insulto sa kapareha mo. Kung may sinasabi, dati-rati naman hindi niya yun ginagawa. Pero ngayon, ina-attack ka niya, no? Parating nagpaparinig. So, ibig sabihin, may pagbabago. So, yun nga lang, hindi natin alam kung ano talaga. Pero ito rin po ang isang senyales na aking nasaliksik. Pag-aaway parati. At ang number 4 naman, pagsisinungaling. Kung nahuli mo siyang nagsisinungaling o parating may mga inconsistency o hindi pare-pareho ang kanyang mga kwento. So, ang ibig sabihin, nahuli mo siyang nagsisinungaling, ngunit pag ikinuwento niya, paiba-iba, paiba-iba. So, talagang magdududa naman ang kapareha. So, yan po ang ibig sabihin sa pagsisinungaling. At ang number 5 naman, walang komunikasyon. Kung bumaba ang kalidad ng inyong komunikasyon, lalo na kung madalas na siyang umiiwas sa mga seryosong usapan. So, yan po talaga. Ang isa na talaga yan. Guys, isa yan. Ako nang magpapatunay dahil naranasan ko po yan. Naranasan ko po. So, mahirap na hahaba na yung istorya ang topic natin kapag ipinasok ko pa. Isa ito talaga, nawawala talaga ang komunikasyon, communication. So, isa po yung senyales na may problema talaga sa relasyon. At ang number 6 naman, pagkakaroon ng mga bagong interes.
Kung siya ay nagkaroon ng mga bagong hilig o interes na hindi mo alam, ito ay maaring senyales na may ibang taong nakakaimpluwensya sa kanya. So, ang ibig sabihin, meron siyang mga, halimbawa sa telepono, no? Nag-uusap sila kung meron man ha. So, maaring nakakaimpluwensya yung third party. Kaya ayun, nagbabago ang kanyang interest, no? Dati basketball ang gusto, naging iba na. No, iba na ang kanyang ano. Dati naman ang gusto niyang musika is jazz. Pagkasunod naman naging lambada na, naging disco. So, merong ganon talaga din, no? Pagkakaroon ng mga bagong interest. At ang number 7 naman, emotional na distansya. Emotional na distansya. Kung napapansin mong parang hindi na siya interesado sa inyong relasyon, mas nagiging malamig na siya o hindi na nag-i-enjoy sa mga ginagawa niyong magkasama, maaring ito po ay isang senyales na meron siyang ibang sinasamahan o kakadate ba yun? So, yan po ay isang senyales na rin ng meron siyang kinalulukuhan. Pero ito po guys, sinabi ko na kanina na hindi po ito 100% na accurate, kundi ayon lamang ito sa aking mga nasaliksik. So number 8, madalas na hindi pag-uwi. Kung siya ay madalas na umuwi ng huli o may mga dahilan na tila hindi makatotohanan para sa kanyang pagkaabala, ito ay maaaring senyales ng pagtataksil. So, isa rin po ito na senyales na aking nahagilap na impormasyon. No? Ngunit paalala lang po, panghuli, hindi lahat ng pagbabago sa pag-uugali, no, nangangahulugan ng pagtataksil. So, ibig sabihin, hindi po lahat na nagbago ang ugali ay ito ay nangangahulugan na ng pagtataksil, guys. Dahil maraming nagbabago na ugali, hindi naman dahil nangaliwa o may third party, ano. Dahil yun na nga, kung halimbawang iba naman yung ano, meron di ba maraming nagbabago ang ugali na wala namang pakialam kung meron siyang kinalulukuhan. So yan lang po ang paalala ko sa panghuli na hindi lahat ng pagbabago ng pag-uugali ay may kahulugan na ng pagtataksil. Maraming maraming salamat sa nagbigay sa ating tanong, no? At ginawan ko na lang ito para na rin sa pangkalahatan, para naman magkaroon din kayo ng kaunting idea man lamang na mga senyales na kahit paano, kahit hindi man ito 100% accurate, pero at least merong hint, no? May hint kayo kahit paano. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!